Ang nangyari rito, ano, ganito eh. Sa na-realize ko, mula kaninang nagsasalita ka, sa pagiging kaanib sa M C G I, dumating yung punto na nagkaroon ka ng question, ng doubt, at nung magkaroon ka ng line of questions na yon, nagkaroon ka ng decision making sa buhay mo, dumating yung point na nanindigan ka. Kaya nga nag-out ka na eh. So, yan din yung nakita ko sa mga exiters na nagkaroon ng matitinding paninindigan, gaya nitong si Doc J, ano, yung nagsalita kagabi doon sa live na napanood ko. Ngayon, itong paninindigan na ito, para sa lahat ng mga closet pa, ano, at sa mga nasa loob pa ng M C G I, ito nakita ko na to kay Ka Willie eh. Si Ka Willie siguro una kong kinakitaan eh, bilang isang nanindigan eh, na mag-out dahil nakita niyang may mali talaga sa pangangasiwa. Yung kasing paninindigan, sa na-realize ko, sa pagmumuni-muni ko kay C J, sa kwento ni Elios, nakita ko hindi madali eh, yung manindigan eh, Red C J eh. Apakahirap eh. Kasi una mong kalaban dito sa paninindigan, dati mong mga kasama eh. Ang kalaban mo rito sa paninindigan na to, pamilya mo eh. At yung paninindigan na yan, hindi lang para ipaglaban yung sarili mo. Naninindigan ka para iligtas mo rin ang sarili mo. Kaya alam nyo, pagka itong paninindigan na to, nakuha ito ng ibang mga takot na mga miyembro, kasi pagka nanindigan ka, tatayo ka sa paniniwala mo eh. Eto, hindi ko nakikita to ngayon sa ibang mga manggagawa, sa ibang mga K N P. Kasi kung may paninindigan ka, tatayo ka sa prinsipyo eh. Tanggapin nyo't hindi. Kung buhay si Bes, maaatim ba ni Bes yung mga naririnig niyang paksaan? Tanungin nyo, mga manggagawa, sa puso nyo, K N P, sa budhi ninyo, tanong ninyo, palagay nyo, ano sasabihin ni Bes? Yung walang bias. Alam nyo kasi eh. Alam nyo. Kaya lang hindi tayo makatayo sa paninindigan na yan, sa prinsipyo na yan. Kasi may nakasalalay. Nakasalalay ang pangalan natin, nakasalalay ang kabuhayan natin. Unfortunately, yung paninindigan na yan, malabo sa ibang mga miyembro, sa ibang mga may tungkulin. Pero, yung paninindigan na yan, ang naging matibay na pundasyon at muog ng mga exiter.
Na kahit pamasakit ang kanilang dinanas, kahit masakit at mabigat ang kanilang naging experience, nanindigan talaga sila. At yung paninindigan na yon, marami yon. Hindi lang si C J, di lang ako. Hindi lang ang ibang mga exiter. Kasi ang hirap nun. Babansagan kang masama. Sasabihin sa'yo, masama ang diwa mo. Tinalikuran mo pananampalataya. Nagbalik ka sa pusali. Para kang baboy na uh, naglubalob muli sa pusali at para kang asong kumain uli ng sarili mong suka. Ang titindi ng haharapin mo na mga sama ng loob na ipupukol at ibabato sa'yo, lalo na ng mga kasambahay mo sa iyong uh, sambahayan. Ang daming masasamang mga termino na pupwede mong saluhin. Tatawagin kang may masamang espiritu, antikristo, at kung ano-ano pa. Ngayon, pero yung paninindigan na yan, sa na-assess ko lang, ano, sa naisip ko lang, samantalang kayo nag- naghuhuntahan riyan kanina, parang maira, ilalarawan ko ang isang relihiyon na may nakita kang diferensya. May nakita kang isang ligtas na lugar para ka tumakas at kumawala. Kailangan lang alam mo kung papaano ka lalabas. Ang nakita kong susi o paninindigan, may nakapakang flashlight. Nung may nakapakang flashlight, tinurn on mo. At nung itinurn on mo, nakita mo yung daan papunta sa exit. Yung paninindigan mo na yon, yung pagbubukas mo ng flashlight na yon, nung nakita mo yung daan papunta ng exit, lumabas ka kasama yung dala-dala mong liwanag. Yun, hindi madaling gawin yun. Kasi hawak mo eh. Tapos lahat ng mga mata nakatingin sa'yo eh. Ay, lumalabas siya. Gago yan, gago yan, gago yan, gago yan. Ikaw ang tampulan kung libo-libo at daang libo yung nandun sa loob. Ikaw yung nag-isa, mag-iisang lumabas. Ilang daang libo yung babato sa'yo ng masasakit na salita. Pero okay lang yun. Dahil sa salitang paninindigan. Nakikita mong may sunog na sa loob. Nakikita mong mayroong manipulation spiritually, meron kang nakikitang toxic teachings na hindi nakampante ang loob mo na ikaw yung nakakapansin. Yung paninindigan na yon, yung lakas ng loob mo na yon, nabuksan yung fire exit. Kahit sinasabihan kayong bawal lumabas, pero lumabas ka kahit nasasaktan ka, kahit maiinitan ka, ang mahalaga, makalabas ka ng buhay. Yung paninindigan na yon ang naging value, yun ang naging matinding kalasag ng mga exiter. Kaya sa lahat po ng mga nakikinig, Kilala niyo si C J. Ngayon, kilala niyo po si Dark Knight. Ito lang ang masasabi namin sa inyo. Sabi ko nga kay Brad Jerry Conde, Brad Jerry, alam mo, yung mga tao na yan, these people will thank us later. Magpapasalamat yung mga tao na yan na nanglalait sa'yo ngayon. Darating ang araw, magiging thankful din yan sa'yo. Bakit? Makikita din nila somewhere along the way yung nakita mo right now. At maswerte ka. Bakit? Hindi ka na kinakain ng oras. Hindi na nilalamon ang pananalapi mo. Hindi ka na nagiging biktima ng kung ano-anong mga manipulasyon na nararanasan ng iba. Ngayong tumindig ka dahil gusto mong ipaglaban ng paninindigan, paniniwala, kahit ayaw mong masunog. Dahil alam mo na pagka lumabas ka, yan ang magbibigay sa'yo ng kalayaan. Kaya sa lahat ng mga exiter, sa lahat ng mga nandyan pa sa loob, isang susi lang ang nakita ko rito. Yung paninindigan ni Elios, paninindigan ni C J, paninindigan ni Willie, paninindigan ng lahat ng exiter, paninindigan na lumayas at manindigang umalis doon sa palagay mong mayroong kang nakikitang hindi na tama. Yang paninindigan na yan ang nagsisilbing susi para sa pintuan ng ating kalayaan. Hindi po masamang magsalita nang ikaw eh nagsasalita ng kung ano lang yung nakikita mong hindi tama. Yang pagtayo po o pagsasalita, daan po yan para makalaya ka. Kasi kung mananatili kang tahimik sa gitna ng maling sistema, baka lumabas na kasabwat ka pa rin ng maling sistema ng pananampalataya. Hindi ka nagkukulang sa pananampalataya, mas pinipili mo lang na magtiwala doon sa makapangyarihang Diyos na kinikilala mo. Sabi nga ni C J, hindi ako nakaramdam ng ganon gaya ng naramdaman ni D K. Basta ako, pag nalaman kong mali, layas, alis. Ganon ang may paninindigan. Kaya panawagan namin sa lahat ng mga taong mayroong paninindigan, napipigilan lang ng takot. Baka it's high time matuto kayong tumayo at manindigan sa sarili niyong mga paa. Hindi kayo masama. Nakikita nyo, may diferensya na ang pananampalatayang inyong kinabibilangan. Ang susunod na tanong, ano ang kinabukasan nating mga exeter? Saan tayo ngayon pupunta? Meron pa ba tayong religion? Paano tayo magre-relihiyon? Paano tayo magsasa-Diyos? Ano ang gagawin ng lahat ng exeter? Yan po ang second part na pag-uusapan namin dito sa Pause and Ponder.